So ayun, uh, kasi ako madalas wala dito sa shop na may, may work kasi ako. Pero ako nag, lagi nagche-check ng page. Uh, pag may mga inquiries, ayan, uh, ako sumasagot sa mga inquiries. Tapos kapag naman uh, okay na, bibili na si customer, uh, itatawag ko siya sa wife ko para i-prepare yung mga orders. Ngayon, every weekend, pag uh, day off ko, Sunday, every weekend, nandito ako sa shop, uh, kada Sunday pag day off ko. So, yun, natutulungan ko si Missus Uh, pag may mga inquiries kami, may mga online, may walk-ins. Bali siya nag-close uh, ng deal. Ngayon, pag na-close na yung deal, ako tumutulong para ibalot yung mga isda, i-prepare. Uh, i- uh, kumbaga, nire-ready ko siya uh, para ipapag, ipapaship na namin.
Once na na-prepare na nung husband ko yung mga orders, uh, ang gagawin ko naman, ako yung nagle-label bawat plastic kasi for marketing purposes din kasi namin yun eh. And then, ako na rin yung nagre-resibo bawat orders.
Gusto mo ba ng quality feeds para sa krillings at crayfish mo? Avail mo na, Titonomics Fish Food. Available po yan sa Shopee natin.
Nandito naman yung uh, penguin, penguin tetra, glass blood fin tetra, uh, scissor tail rasbora, and then yung silver tip tetra.
Magkano naman yung price dyan, ma'am? Price range?
Price range dito, forty to sixty pesos lang.
Parang nung dating vlog natin, wala yan dyan eh, no?
Wala rin yun. Bago rin to, bago itong mga nandito. Bali nandito, meron din dito Ember, Ember Tetra, tapos uh, Orange Sunkist na dwarf shrimp. Tapos bandang dito, meron din na Black Neon Tetra, and then yung Yellow Golden Box Shrimp.
So far, sa one year and, uh, so kumbaga magto two years kasi kami by next year, no?
One year and nine months na natin.
Oo, ganon. So, yung yung naging achievement na namin, yung nakabili na kami ng ano ng sarili naming bahay na sa ngayon is hindi, yung sa bahay is yung Sana next year malipatan na gano'n.
Sariling bahay. Sasakyan.
Then nakapag-upgrade kami ng ano ng sasakyan, kabili kami ng kotse, gano'n. Tapos syempre yung mga pangangailangan ng family namin, kahit papaano nakakapag ano kami, nakakapagbigay gano'n sa mga sa anak namin, syempre yung mga daily needs nila.
Pangangailangan.
So nasusuportahan 'yon ng pagbi-business namin.
Tapos ano, nakapagtayo rin kami ng shop sa Imus.
Mm.
Bali, meron din na, meron na rin kaming Imus branch na ini-start na rin doon. Although, maliit pa lang siya, pero soon malalak, magiging malaki na rin yun.
Bali, Otit, magkano pala yung presyo ng mga hipon natin?
Ah, sa mga hipon, ah, sixty pesos each yun.
Mm-hmm.
Bali, before, meron din kami ng red cherry shrimp, kaya lang sold out ngayon. So, yun, mura yun.
Yung mura-mura na hipon, no?
Pero itong yellow, golden, baka tsaka orange sunkiss, ah, sixty each.
Sa isang pet shop, ma'am, bakit may ganong klase ng isda, ma'am? Ba't meron kayo nun?
Mga tetra.
Mm.
Ah, kasi may mga customer kami na nagla-, nag-aquascaping, which is yung mga planted tank.
So, yun yung tinatarget niyo, ma'am, yung nag-aquascape naman.
Yes, yun. Ah, meron din tayong online, may page din kasi kami, so doon nakakapag-post din kami. So, nakakarating siya kung saan saang lugar.
Uh, madami, madami. Uh, outside uh, Cavite, uh, sa Manila, sa Makati, sa Bulacan, sa Rizal, sa Antipolo, sa Batangas, no, may Batangas tayo. Tapos yung so far pinakamalayo, Bicol. So nakapag-ship na kami ng Bicol.
So, ayun, Otit. Bali, aside from online and transactions namin dito, ah, minsan may mga walk-ins din kami dito na mga nanay kasama yung mga anak nila. So, ang mabenta naman sa amin dito, yung mga fast-moving is itong mga mollies, which is ten pesos lang yan mabibili.
Good to, ma'am, sa mga nag-start, eh, no?
Yes, ba, ah, sa mga beginners na fish keeper, pwedeng-pwede yung mollies natin.
So ayun, uh, dahil sa pag-business din namin, yun nga, nakapag-upgrade kami ng car. Kasi dati yung first car namin is yung second hand lang na nineties model na sedan, ganon. So ngayon, nag-upgrade kami ng medyo mas malaki kasi ano eh, may purpose din. So nagagamit namin siya kapag ano, uh, may mga delivery kami, uh, may setup. So medyo malaki na yung compartment, mas nailalagay la, na, nailalagay namin lahat ng ano, lahat ng equipments, tanks, stand, uh, lahat ng pang full setup para sa sa customer. So mas uh, napagaan na rin yung ano namin, yung buhay <laughs> dahil nga medyo mas convenient, oh, mas naging convenient na.
Mas naging convenient.
Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? So, available ang Titonomics Fish Food natin at Miracle Potion. Check out na sa Shopee Shower!
Ayan, Otit, bali, meron din tayo dito ng all-time favorite, ah, Import Oranda. So, ayan, ah, price range naman dito ay three hundred up to five hundred pesos only.
Mag...
Bali dito, ma'am, ano naman yung meron dito?
Bali, nandito naman yung mga gurami natin at saka yung rainbow shark. Sa gurami may four strain dyan. Nandyan yung blue, uh, yellow, red, tsaka yung powder blue.
Mm-hmm. Tapos dito naman, ma'am,
Dito yung mga cichlids natin.
magkano yung price range natin dyan, ma'am?
Sa gurami, forty to uh, fifty pesos. Tapos sa rainbow shark, seventy. Sa cichlid, thirty-five each.
Oh, meron. Di, ma'am, actually hindi naman madalas, pero meron. Kasi may time na ano na siyempre ano ah uh, uh, yung wife ko nasa bahay lang, siya yung nag-aalaga sa mga anak namin. Which is itong dalawa napakakulit, no, talagang nakakapagod, no. So dumarating time minsan may may customer na naibook na pero yung mga isda hindi pa nababalot, no. So sinasabihan ko siya na ako na magbo-book, ako na magko-close ng deal sa customer, ikaw yung magbalot. Mag, <laughs> sasabihan ako niyan, ikaw na kasi pagod ako sa mga bata tapos ako pa pagbabalutin mo ng isda, di ba? May ganun ka eh.
Oo. Oo, kasi syempre, di ba, yung buong weekdays, bali ako na lahat eh.
<laughs>
Ako na sa shop, tapos ako pa sa bata. Tapos gusto ko sana pagka Sunday, o pagka Sunday or off niya, or naka-leave siya, sana siya naman. Yung ganun. Tutulong lang ako ng unti, pero sana, as much as possible, pagka free siya, siya naman.
Ngayon, nag-aaway na kata kayo, ah.
<laughs> Hindi, hindi naman.
Hindi. <laughs> Okay pa, okay pa.
<laughs> Hindi naman.
Marami mang nakikwit sa hobby natin dahil sa iba't ibang rason. Lagi nating tatandaan na may mawawala man pero mas marami ang nagiging kapalit. Kaya bakit ka patitigil kung nasimulan mo na? Keep on going lang mga ka-otits, tayo-tayo rin magkikita sa finals. Shower!
seventy lang yan.
Ilan na ba yung tatlo?
Kapresyo lang din yan ito.
Sige, bigyan mo ko tatlo.
Kuya, ilan ang tangke mo?
Tatlo.
Tatlo na one hundred gallon.
Hindi. Bakit kailangan mo pang mag-breed kung meron namang available source from supplier?
Ah, ayun, para magamay din namin yung breeding kasi kagaya nga nung nakita nyo doon, malawak pa yung spaces namin. So, plano namin soon na magkaroon din ng breeding farm dito sa lugar namin.
Ah, dito sa main, ito kasi main branch namin, no, G M A, no. So, mapalawak pa. Ito kasi may mga space pang bakante dito. Ayan, sa likod. So, plan namin yan, punuin pa ng aquarium. And then, kung uh, may likod kasi ng bahay namin, medyo maluwag pa. So, plan namin na maglagay ng ano din eh, yung mga concrete pond kung tawagin, no? So, plan namin maglagay ng marami. Para ang mangyayari, uh, kami na magbi-breed. Kumbaga kung ano yung mga kayang i-breed namin na, na isda, kami na magbi-breed noon. Para yung mga supply, uh, dito na rin manggagaling. Kumbaga hindi na kami mag-aangkat, doon na, doon, doon na manggagaling sa magiging uh, future ano, future na fish pond doon sa likod bahay namin.
Yes, meron din. Uh, from betta tank up to twenty gallons available dito sa shop. And then yung mga large size ng aquarium, made to order na yun.
Bali, magkano yan, ma'am?
Bali, Otit, eto mabibili mo to ng uh, forty-five and then fifty. Sa Neon Tetra, forty-five pesos. Cardinal Tetra, fifty pesos. And then sa Rummynose, fifty-five pesos. Lahat yan ay large size na.
Oh, actually, yung advice lang naman dyan, number one is talagang kailangan natin ano eh, uh, tiyaga. No, sa lahat naman ng ano ng negosyo eh, pag wala kang pag hindi mo tiyatiyagain, hindi talaga uh, magbubunga. Saka syempre kailangan yung ano, yung yung paghahabi kailangan is uh, mahal natin. Kasi kung may, may negosyo nga tayo pero hindi naman natin mahal kung ano yung ginagawa natin, ano yung tinatrabaho natin, uh, hindi rin ano eh, hindi rin magiging maganda yung result.
Mga misis, support nyo lang yung mga mister nyo kasi kagaya nga nung sabi ko nung unang vlog, uh, siya talaga yung fish keeper, siya yung hobbyist.
Oo.
So, uh, sinuport ko lang siya. Tapos, eto, nagustuhan ko na rin yung pagka, pag-fish keeping. Ginawa ko pang business. So, gano'n na lang din <laughs> gawin nyo para hindi mabigat sa bulsa ng mga misis yung pag-hobby ng mga mister nyo.
Dito nyo lang po kami matatagpuan sa Sunshine Homes, G M A Cavite. So nakikita rin po yung shop namin sa Google Map or sa Waze. So ipin nyo lang po sa location, Bri and Kai uh, Aquatic Shop.
Tapos, ayun. Ano pa?
Sir, shoutout. Sige.
Baka may sabihin ka.
Ah, shoutout.
Shoutout.
Ah, shoutout pala sa mga ano ko, sa mga katrabaho ko sa Finden Technologies, no. So, so number one sa boss ko, Sir Francis Reyes. Sa mga partner ko si Roy Demar Mendoza, saka si saka si Raylord Banag, saka sa lahat ng T Ls ng Finden Technologies, saka sa mga managers namin. And then sa ano, sa family namin, sa iba't iba Encinares family sa buong mundo.
Encinares.
Shout out. <laughs> Ikaw.
Tapos ako sa ano, Del Rosario family and Sesgundo family, pati Samson family, hello, hello.